Malapit na sa akin si Rowena, pero hindi ko pa rin siya makuha-kuha. Gusto ko na siyang isama sa aking kaharian!
Mangyayari din yun, Panginoong Devolas. Maliit na problema lamang yun para sa'yo. Pero sana matulungan mo rin ako sa gusto kong gawin.
Bakit, Ani? Ano ba ang nais mong maganap?
Umpisa na ng pagsira ko sa inyong lahat. Devolas, kung naririnig niyo ako, ibigay niyo na ang hinihiling ko. Salamat. Sa wakas. Maraming salamat, mahal na Panginoong Devolas. Salamat.